Gabay ng botante sa pagboto sa pambansa at lokal na halalan ng twenty ten. Sa ikasampu ng Mayo twenty ten, mararanasan ng Pilipinas ang unang automated na halalan. Narito ang ilang hakbang na kakailanganin para maihanda ang mga botante para sa halalan sa Mayo. Ang Commission on Elections kasama ang Smartmatic T I M ay gagawing automated ang halalan gamit ang tinatawag na Precinct Count Optical Scan o P C O S Machine. Di nangangahulugang gagamit ng computer para bumoto. Gagamitin lamang ang computer para mapabilis at masiguradong wasto ang pagbilang ng mga balota. Unang hakbang, maging matalino sa pagpili ng kandidato. Alamin ang kanilang opinyon, pinaglalaban at paniniwala. Kapag nakapili na, gumawa ng listahan ng mga iboboto sa isang malinis na papel. Gamitin ito bilang gabay habang bumoboto. Sa darating na Mayo twenty ten, boboto tayo para sa mga sumusunod na posisyon. Presidente, Vice-Presidente, labing dalawang senador, isang congressman, gobernador, vice-gobernador, board member, mayor, vice-mayor, konsehal, at isang party list. Ikalawang hakbang, pumunta sa inyong itinalagang presinto ng pagboto sa ikasampu ng Mayo twenty ten, mula ikapito ng umaga hanggang ika-anim ng hapon. Unang boboto ang mga unang makakarating, kaya moto ng maaga. Dalhin ang inyong voter's I D o kahit anong opisyal na I D at ang registration stub. Huwag kalilimutang dalhin ang listahan ng mga kandidato at party list na inyong iboboto. Ikatlong hakbang, tiyakin na ang pangalan mo ay kasama sa nakapaskil na listahan ng mga botante o Posted Computerized Voters List o P C V L na matatagpuan sa pintuan ng botohan. Sa listahang ito makikita ang numero ng presinto kung saan ka boboto at ang iyong sequence number. Mayroon ding mga P P C R V Voters Assistance Desks o V A D sa lugar ng botohan. May mga volunteer na tutulong sa inyo para hanapin ang inyong presinto. Ikaapat na hakbang, puntahan ang Board of Election Inspectors o B E Is at ipakita ang numero ng presinto at sequence number kasama ang voter's I D o anumang opisyal na I D. Titignan din ng B E Is kung mayroon ng tinta ang iyong daliri. Kapag natiyak na ng B E Is na maayos ang lahat, saka ka pa lamang bibigyan ng iyong balota. Ikalimang hakbang, siguraduhin walang marka ang bawat pahina ng iyong balota. Bibigyan ka ng secrecy folder para magamit upang takpan ang balota at panatilihing pribado ang iyong pagboto. Bibigyan ka rin ng pangmarka ng balota. Makinig mabuti sa anumang panuto na ibibigay ng B E Is. Ika-anim na hakbang, pumunta sa nakalaang lugar ng pagboto para markahan ang balota. Siguraduhin maiitiman ng buo ang mga bilog sa gilid ng pangalan ng napiling kandidato at party list.
Tandaan ang mga sumusunod habang bumoboto. Una, iboto lamang ang wastong bilang ng mga kandidato sa bawat posisyon. Halimbawa, kapag labing tatlong bilog ang initiman mo para sa senador, kung saan labing dalawa lamang ang dapat, wala ni isa sa iyong labing tatlong binoto ang mabibilang. Pero, maaari namang bumoto ng mas mababa sa bilang na inilaan. Halimbawa, kung labing isang bilog lamang para sa senador ang initiman, lahat ng labing isang binoto ang mabibilang. Ikalawa, mahigpit na ipinagbabawal ang pagbura, kaya maging maingat. Magdala ng listahan ng mga kandidatong iboboto at gamitin itong gabay. Ikatlo, huwag ipapakita kanino man ang laman ng iyong balota. Ikaapat, huwag gagawa ng kahit anong di kailangang marka sa balota. Tanging mga boto mo lamang ang markang dapat makita dito. Ikalima, huwag pupunitin ang balota. Ikaanim, huwag kokopyahin ang laman ng balota sa anumang paraan. Ikapito, hindi papayagan ang sinuman na itiman ang balota kapag may kasama. Tanging mga hindi nakababasa o may kapansanang botante na ayon sa Election Day Computerized Voters List o E D C V L o sa Voters Registration Receipt o V R R ang papayagang bumoto ng may kasamang kamag-anak hanggang sa ikaapat na antas ng kaugnayan o kasambahay o isang B E I. Ikapitong hakbang, matapos itiman ang balota, ipasok ito sa makina at hintayin mahulog ang balota sa ballot box. Kung sakaling iluwa ng makina ang balota, bibigyan ka ng B E I ng isa pang pagkakataon para ipasok ito. Hintayin ang kumpirmasyon sa screen ng makina bago umalis ng botohan. Ikawalong hakbang, isauli ang secrecy folder at pangmarka sa B E I. Lalagyan ng B E I chairman ang iyong kuko sa kanang hintuturo ng tinta bilang tanda na nakaboto ka na. Panghuli, kailangang ilagay ang iyong thumb mark sa inilaang espasyo ng Election Day Computerized Voters List o E D C V L. Tapos na! Nakaboto ka na! Para sigurado, narito uli ang mga hakbang. Una, maging matalino sa pagpili ng kandidato. Ikalawa, pumunta sa botohan sa ikasampu ng Mayo twenty ten sa pagitan ng ikapito ng umaga hanggang ika-anim ng hapon. Dala ang iyong voter's I D o anumang opisyal na I D at ang iyong registration stamp. Ikatlo, siguraduhin nasa Posted Computerized Voters List o P C V L ang iyong pangalan at tandaan ang numero ng presinto kung saan ka boboto at ang sequence number. Ikaapat, puntahan ang Board of Election Inspectors o B E Is para ipakita ang numero ng presinto at sequence number kasama ang voter's I D o anumang opisyal na I D. Ikalima, kunin ang iyong balota, secrecy folder at pangmarka mula sa B E Is.
Ikaanim, pumunta sa lugar na inilaan sa pagboto at siguraduhing wasto ang pagkakamarka ng balota. Kailangang maitiman ng buo ang mga bilog sa tabi ng pangalan ng kandidato at party list na iboboto mo. Ikapito, pumunta sa P C O S machine para ipasok ang iyong balota. Ikawalo, bumalik sa B E I chairman at magpalagay ng tinta sa kuko ng iyong kanang hintuturo. Maaari kang magbantay at makibalita sa mga kaganapan sa araw ng halalan. Manood at makinig sa mga ulat sa telebisyon at radyo. Tunghayan at maging malay sa mga resulta ng halalan sa pamamagitan ng internet. Ang pagkilos tungo sa automation ay paraan upang magkaroon ng Pilipinas ng malinis na halalan at maging mas mabilis at walang duda ang resulta ng eleksyon. Magdadala ito ng pag-asa at mas maliwanag na kinabukasan sa ating bansa.